Once na pumasok ka sa isang relasyon, kailangan complete rekado ang ibibigay natin sa ating partner para mahalin sila. Ano ba ang mga rekado na kailangan nating ibigay sa kanila? Ano-ano ba to?
Lesbi Talk!
Nice.
So, hi mga ka-lesbian, andito na naman tayo. Merong nakapanood na isang followers natin na taga ibang bansa rin, nasa ibang bansa, Middle East din siya sa may uh, Oman. Ngayon, nag-message siya sa akin kasi naglagay ako doon sa unang episode natin, yung interview natin kay Kuya Axel, na kung halimbawa kailangan ng payo or suggestion sa mga uh, kapwa natin lesbi, so mag-message at mag-P M sa akin. So, meron tayong na-receive na message mula sa ating uh, ka-lesbi, no?
Wow.
Ngayon, may struggle siya kanyang nangyayari at dahil nga inopen natin ang episode na yon, naisipan niyang mag-contact sa atin at mag-message. Ngayon, babasahin natin kung ano yung sabi niya.
Nice.
Adnel-G, isa ako sa mga followers mo at nabasa ko at napanood ko ang iyong episode na Lesbi Talk. Sa ngayon kasi hindi ko alam kung anong gagawin ko. Dati akong may jowa. Dati kaming magkasama sa trabaho sa Pilipinas hanggang sa magkakilala kami at naging kami. Ang problema, ayaw sa akin ng pamilya niya at ayaw din sa kanya ng pamilya ko. Expected ko naman na sa mga katulad natin ay hindi agad natatanggap ng pamilya niya. Pero dahil nga sa ugali niya, ayaw ng pamilya ko sa kanya.
Mm?
Ang sabi ng mga kapatid ko ay maldita daw siya at hindi marunong rumespeto. Dinala ko kasi siya isang beses sa aming probinsya at nakita nila kung ano yung ugali ng jowa ko. Mabait naman siya para sa akin, mapagmahal at maasikaso. Kaso nga lang, sa pamilya ko, hindi siya nakikihalubilo. Hindi siya nakikipag-usap ng matagalan. Ang gusto niya, kami lang dalawa lagi ang magkasama at magkakwentuhan. Kumbaga, ayaw niya sa mga kaibigan ko at sa ibang tao. Gusto niya kami lang dalawa. Hindi ko alam kung anong gagawin namin kaya pumunta kami sa Manila para magtrabaho ulit. At habang nagtatrabaho kami, ang dami niyang selos sa mga katrabaho ko. At naisipan din namin na pumunta at mag-apply sa ibang bansa. Ngayon nandito na kami sa Middle East, dito sa Oman, magkalayo ang aming trabaho. Dahil nga kami magkalayo, mahirap ang communication namin. Gusto kasi niya lagi ay magkausap kami. Kaya naman, pinagbibigyan ko siya. Halos sa looban ng isang araw, pag nalulobat lang ang cellphone namin, saka lang kami hindi nakakapag-usap. Pagkatapos ma-charge, usap ulit kami hanggang sa matulog. Dumating ang panahon na parang nagsawa na siya. Hang- hanggang utay-utay na kaming nawala ng time sa isa't isa. Pag minsan nga sa umaga, nawawalan din ng time, dapat na mag-good morning bago pumasok sa trabaho. Kaso wala na rin. Pag magbe-breakfast, dinner, o kaya lunch, wala na rin kumain ka na ba, kumusta ka na. Wala na rin mga care na nangyayari. Kahit sa rest time, iba na rin yung routine namin. Halos hindi na rin kami nakakapag-usap kasi magkakaiba ang aming oras ng pahinga.
Nagtataka ako nung una, pero nang malaman ko, sinabi sa akin ng isa sa mga kaibigan niya doon na meron na palang iba. At yun pala ay nakikita silang lumalabas ng isang Arabo. Kinumpron't ko siya at ang sabi niya sa akin ay wala lang daw yun. Pero tumahimik lang ako at nagkibit balikat kasi nga ayaw ko rin naman na masira agad yung relasyon namin. Ipinaglaban ko siya sa pamilya ko, iniwan ko rin ang pamilya ko para sa kanya. Halos ang oras ko ay binuhos ko sa kanya pati na panahon. Inabot din kami ng three years at two months. Kaya naman nanghihinayang ako nang magkawalaan kami. Hanggang ngayon masakit pa sa akin, lumipas na ang dalawang buwan mula nung kami magkahiwalay. Napakasakit sa isang katulad ko kasi nga ang sabi niya sa akin, hindi ko daw naman siya mabibigyan ng tunay na anak na magmumula sa akin. Alam ko naman na ganun talaga ang panahon sa mga katulad natin na magbabago ang isip ng mga babae. Pero hindi naman sa lahat, ang iba rin naman ay nag-i-stay depende sa kanyang pananaw sa buhay. Sa ngayon, hindi pa rin ako makamove on. Sobrang sakit ng naranasan ko. Lahat nilayuan ko, kaibigan, pamilya ko, lahat nilayuan ko para sa kanila. Kaso, yun pala, pagdating ng huli, iiwan niya rin ako. Napakasakit. Pero hindi ko rin alam kung ano ang mangyayari para sa akin. Hindi ko na rin kasi alam kung anong gagawin ko. Napakahirap. Ang hirap mag-move on, lalo na nandito sa ibang bansa. Nag-ibang bansa rin ako dahil sa kanya at sa kagustuhan niya na magsama kami. Pagdating dito, maghihiwalay din pala kami. Hindi ko na alam kung anong gagawin. Payuhan mo naman ako. Sana mapansin mo ko. Maraming salamat. Bye, Oman. So yun, mga kalesbi, no? Hindi ko akalain na may magchat-chat sa atin na ganyan at para manghingi ng payo. So, ang hirap pala na uh, pumasok sa isang relasyon na walang kasiguraduhan. Pero hindi lang naman dahil sa katulad natin. Or, syempre, sa isang relasyon kasi nangyayari talaga yan kung hindi mo talaga uh, makukontrol ang isipan at puso ng isang babae o ng isang partner mo. Kaya nga, ang sabi nga nila, once na pumasok ka sa isang relasyon, kailangan complete rekado ang ibibigay natin sa ating partner para mahalin sila. Ano ba ang mga rekado na kailangan nating ibigay sa kanila? Ano-ano ba to? So, sabihin ko sa inyo, ito kasi ay nalaman ko lang din sa mga kaibigan ko at sa mga napapanood ko. Ito daw, kaya pwede nating i-apply, pwede ko ring i-apply, bakit hindi, di ba? <laughs> Ang sabi nila, once na meron ka ng uh, kinakasama or meron ka jowa, asawa na partner mo sa buhay, kailangan mo daw gawin ang complete rekado ng pagmamahal. Ano-ano ba ang complete rekado ng pagmamahal? Ang sabi nila, affirmation. Ano ba ang affirmation? Ang affirmation daw, isang pag-build up sa isang partner. Halimbawa ay gumawa siya ng mas magandang bagay, so kailangan pupurihin mo siya. Wow, ang galing mo dyan. Mga ganun ba? Or kaya ay purihin mo siya na ang ganda mo ngayon or ang sexy mo ngayon. Napaka-smart mo, parang ganun. Ang magaling ka dyan, pagpatuloy mo.
Wow.
Yung mga ganun ba? Dapat pinupuri mo siya lagi. No? Tapos, ang kasunod doon ay time, syempre. Napaka-importante ng time. Pag wala kang time, doon nagkakaroon ng problema eh. Doon nagkakaroon ng uh, kaisipan yung partner natin na kumuha ng ibang mapaglibangan. Ay, ang nakuha niyang paglilibangan eh, sa ibang tao niya nakuha yung time na hinahanap niya na dapat ay binibigay mo sa kanya. So, hindi mo nabigay yon, So, hahanap siya sa iba. Pero which is, dapat mali yun. Huwag mo sanang hahanapin sa iba once na nawalan agad sa'yo ng partner yung, uh, ng time yung partner mo. So, dapat hindi agad-agad ganun, no? Next, gift. Halimbawa, may mga okasyon, kailangan magbigay ka ng gift. Kahit hindi naman uh, mga things or kahit small things, dapat nagbibigay ka. Kahit hindi, hindi, hindi mga material na bagay, pwede ka rin magbigay ng, ayun nga, katulad ng time, isang gift din yun. Halimbawa, may okasyon or birthday niya, uh, mansari, kung ano man, kailangan uh, bigyan mo ng time siya. Kung wala kang maibigay na gift, time ang ibigay mo, hindi ba? Pwede yun. Ang kasunod is touch.
Nice.
Ano ba? Ano ba kailangan ba natin? Hindi naman dahil uh, touch, it's uh, about na kung saang bagay, no? Ang touch kasi maibigay mo yan pag halimbawa is kailangan niya ng comfort. Halimbawa, meron siyang pinagdadaanan, edi i-hug mo siya o halikan mo siya. Kung ano ba yung dapat ng gesture ng, uh, ng ating katawan, pwede nating ipakita yung pagmamahal without saying I love you, di ba?
Mm?
Ano yung next? Yung next is serve. Ano ba yung serve? Ibig sabihin, uh, halimbawa, kunting pagbibigay ng effort sa kanya. Halimbawa, tatanungin mo siya na nakainom na ba siya pagkatapos kumain? Bigyan mo siya ng tubig kahit hindi siya na uuhaw. <laughs> Yung mga ganung bagay, di ba? Or kaya i-massage mo siya. O, gusto mo ba ng i-massage kita? Linisan ng kuko, suklayan kita? Or ipaghanda kita ng mga damit mo bago ka maligo. Yung mga ganun pag magkasama kayo, di ba?
Nice.
Yun yung mga uh, kailangan natin gawin para ipakita natin yung pagmamahal natin sa isang partner natin. So kung halimbawa at magkalayo naman kayo ng iyong partner, dito, syempre nandito tayo sa ibang bansa. So pag magkalayo kayo ng iyong partner, magbigay ka ng isang effort na alam niyang galing sa iyong pagmamahal. Halimbawa, padalhan mo siya ng bulaklak, kaya naman ay orderan mo siya ng pagkain, ipadala mo kung nasaan man siya.
Wow.
Napaka-importante ng mga bagay-bagay na, na yon para sa may kapartner. Ano ba yon? Uh, ulitin ko, affirmation, pagbibuild up sa partner natin, and then uh, gift, touch, time, and serve. So, kailangan complete rekado pag tayo ay nagmahal. At about naman dun sa family, da, or kung sino man yung iniiwasan, iniwasan mo ng dahil sa kanya, hindi mo naman kailangan iwasan ng mga, ang mga yun, yung mga kaibigan mo or pamilya mo, lalo-lalo ng pamilya mo, di ba? Ang pamilya ay hindi pwedeng iwaksi yan sa ating buhay kahit may love life pa tayo or kahit ano pang ginagawa natin sa buhay, hindi natin pwedeng alisin niya. Kaya kailangan eh, mapag-usapan nyo yan about sa relation ng pamilya nyo, no? At about naman sa mga kaibigan, pwede kang lumayo, pwede mong silang iwasan, pero kung hindi naman sila nakakaapekto sa inyong relasyon, bakit mo gagawin yun?
Nice. Mm?
Kung wala naman silang kinalaman doon sa inyong relasyon, kung hindi naman nakakasira, bakit kailangan mong uh, iwasan yung mga ganong bagay, di ba? <laughs> So wala na, nangyari na ang lahat, na nagkalayo na sa kayo.
Nice.
So mag-move on ka na lang. Kailangan mong tibayan yung sarili mo, uh, mahalin mo muna yung sarili mo, at ipakita mo sa kanya na kahit wala siya sa tabi mo, eh, kaya mong mabuhay ng mag-isa. So once na okay ka na, once na Alam mo na kung paano mahalin ang sarili mo, magpagwapo ka, mag-ayos ka, magtrabaho ka, mag-ipon ka, magpayaman ka.
Wow.
Once na narating mo na yung mga ganong bagay, syempre, pag nakita niya yon, siya rin ang manghihinayang at manghihinayang sa'yo. Babalik at babalik yan sa'yo. Kukontakin at kukontakin ka niyan, walang hindi, di ba? So, gawin mo na lang, huyo ka na. Kasi andito ka na, oh, di ba, sa tugatog. <laughs> Pagtagumpayan mo yung sakit na dinulot niya sa'yo, di ba? So, okay ka na that time. Siya naman yung wag mong pansinin. <laughs> Di ba? Sa ngayon, iiyak mo lang yan, iiyak ng iiyak hanggang sa maubos yung <laughs> luha mo. Pero syempre, maging positive thinking ka. Hindi lang naman siya yung babae na pwede mong mahalin. Hindi lang naman siya yung babaeng magmamahal sa'yo ng tunay. Malay mo, meron pang mas higit sa kanya. Sabi nga, pag may nawala, may dadating na mas okay. Kaya yun lagi yung ipasok mo sa isip mo na hindi siya kawalan. Sa mga katulad natin, unahin nating mahalin yung sarili natin. Pa, kasi pa, to follow na yan eh. Mamahalin na rin tayo ng babae once na alam nila na meron silang masasandalan once na kailangan nila ng isang partner. So, yun lang. Uh, God bless you. Mag-ingat ka lagi dyan at sana naman ay mapagtagumpayan mo yung broken-hearted na yan. Na andyan lang yan. Sabi nga, yan yung magpapatibay ng pagkatao mo, yung pagiging uh, failure mo sa buhay.
Wow.
<laughs> So yun, ang kasunod nun, eh, makipag-ayos ka sa pamilya mo. Yan yung isa ring rikado ng pamumuhay mo, ng iyong pagkatao, ang pamilya mo. Hindi pwedeng iwala yan sa ating uh, sarili, sa ating pagkatao. Kaya makipag-ayos ka kung ano man yung nangyari sa inyong pamilya ng dahil sa uh, ex mo. At para sa iyo, Oman, uh, ayaw niya magpakilala, no? Para sa iyo, maraming maraming salamat sa pag-reach out sa akin at sa paniniwala na uh, kaya ko magpayo sa mga katulad mo, <laughs> sa mga katulad natin at magbigay ng opinion at mabasa kung ano man yung uh, nakaraan mo at yung pinagdadaanan mo ngayon. So, uh, keep moving lang, di ba? Huwag kang susuko. Fight, fight, fight. <laughs> So, yun lang at God bless you all. Bye-bye!
Thank you for watching mga ka-lesbi!